Hello, hello guys! So mga kagangs, isa na naman po tayo gagawa ng video. So, bago ako maligo, may naisip na naman ako kalokohan. So, ipagprank ko yung asawa ko. Di ba nauso ngayon guys yung sa TikTok, yung mga fake angel sa mukha or <laughs> tama yun basta yung mga fake angel na nauso sa TikTok na filter. So, ito ko yung sa asawa ko, kunwari. Nadapa kami ng aking dinanak, so pati kami, pati yung anak ko is mayroon din tama sa mukha. So, tingnan natin kung ano reaction niya kasi itatat ko siya dahil nasa trabaho siya ngayon. So, abangan niyo guys!
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Gago! Oh my God!